Po ngayon ng Biyernes, ikadalawamput dalawang araw sa buwan ng Agosto. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa karagdagan pa nating mga balita, nag-anunsyo naman kahapon ng Philippine Coast Guard na sila'y magde-deploy ng newly acquired air assets, isang Piper P A thirty-one Navajo, isang maliit na eroplanong D L S C na gagamitin para sa Maritime Domain Awareness Flight sa West Philippine Sea o sa pagpapatrolya. Apat sa kanilang bagong mga piloto ay nakatapos na ng transition training na gagamitin sa pagpapatrolya gamit ang mga Piper Cub. Sinabi ng Coast Guard ang integration ng P C G two two one sa Coast Guard Aviation Command Fleet ang magpapalawak pa sa Maritime Agency Mission Readiness Capability, lalo na sa harap ng mga tumitinding tensyon ng West Philippine Sea. Sa nakalipas sa mga taon, ang Philippine Coast Guard ay nakararanas ng harassment mula sa China Coast Guard na palagi nang pumapasok sa teritoryo ng Pilipinas sa harap naman ng kanilang patuloy na pag-angkin sa buong South China Sea. Bagay namang ibinasura ng International Arbitral Tribunal matapos ipaglaban ang, ang karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea ng dating Pangulong si Benigno Noynoy Aquino. Ayon sa Philippine Coast Guard, dahil sa karagdagang eroplanong ito at mga piloto, ang Coast Guard Aviation Command ay mas uh, naragdagan ang kakayahan na magsagawa ng Maritime Domain Awareness Flights, Sovereignty Patrols at Rapid Response Operations sa iba't ibang maritime zones ng bansa. Ang Coast Guard Aviation Command ay nagsabi din ang karagdagang mga eroplanong ito, ang command ay magkakaroon ng kakayahang rumesponde ng mas mabilis dahil ang air operations ang nananatiling pinakang epektibong pamamaraan para makapag-project ng presensya, makapagbigay ng tulong at mabantayan ang karagatan ng Pilipinas. Sa